Hindi ko alam mga Q kung bakit lumalabas sa newsfeed ko to ngayon yung mga ganitong interview sa kaibigan ni Jhorus Flores. Siguro dahil sa mga nagsishare. Yan. At meron pang mga gumagawa ng clip uh, about dito mga Q sa interview dito sa tatlong kaibigan ni Jhorus Flores. So ito po mga Q ay hindi ko pa talaga to naipakita sa inyo. So bilang update po sa inyo mga Q para may idea rin po kayo. Ito po ay interview po ito sa tatlo pong kaibigan ni Jhorus. Ayan, kung saan ito talaga yung kasama niya nang uh, nangyari yung aksidente mga Q nung nalunod si Jhorus Flores. So ito talaga yung kasama niya, ang tatlo na to. Ayan. So kanina pag open ko ng Facebook mga Q, marami akong nakikita, marami akong nakikita na nagsishare nito mga Q. So basta mga Q, uh, wag muna tayong magsalita ng tapos. Ayan. Hintayin muna natin yung investigasyon dito po sa pagkawala po ni Jhorus Flores kasi mahirap po magsalita ng tapos mga Q. Tandaan po natin yan. Huwag po tayo magsalita ng tapos. Kung ano man yung opinion natin, yan, uh, isa-isip na lang muna natin yan at hintayin natin na matapos po yung investigasyon dito po sa kaso po ni Jhorus Flores. At sana po makita na po siya. Ito mga Q, panoorin ninyo. Ayan yung interview sa kaibigan ni Jhorus Flores.
Tapos nagtabok kami, bilinan yung mga karon ka lang.
Hmm.
Kaya nagpilit din, mayad abi kami mataratig mau.
Hmm. Nagtabok kamo sa suba, sa suba.
Oh, ito ta kami daywa.
Ito, ito sa sa pihak nga ah, may gapok abi mana, may bagas.
Ah, daywa ta kami.
Tapos sumunod ta imaw tumabok man.
Apat tanda uli.
Ulihi. Imaw pag ito pinakala ulihi kat diyang nagumos nga ra.
Oh, kay ba na anong barkada ito.
Pero paano natabo aman na nagumos amo ay inanod tayo mo tudi? Ano natabo ka na?
Nagano bisara. Doy uli sanday gusto na ako sa may dadasan sa may pulo.
Hmm.
Ay.
Ayan. So yan po mga Q, yung interview dito po sa mga kaibigan po ni Jhorus, sa tatlo pong kaibigan ni Jhorus Flores. Yung kasama niya mismo nung nangyari po yung pagkalunod. Based po dito sa sinabi nila mga Q ay patawid daw sila, at tatawid sila doon sa kabilang side ng ilog mga Q. At si Jhorus daw ay sinabihan nila na doon lang daw, wag nang sumama. Pero sumama pa rin daw si Jhorus at doon na siguro nangyari yung pagkalunod mga Q. Ayan. So yan po yung interview po sa kanilang tatlo. Ayan. At mga Q, sana po ay ipagdasal pa rin po natin na makita na po si Jhorus Flores. Ayan, yung mga opinion po natin ay mananatiling opinion muna. Hintayin muna natin yung investigasyon uh, at hintayin muna natin na makita si Jhorus Flores. So wag muna tayo magsalita ng kung ano-ano. Kasi lahat po, lahat po tayo ay naghihintay po talaga na makita na po si Jhorus Flores at malaman talaga kung ano yung nangyari, mga Q, para uh, maging mapanatag na rin po yung pamilya po ni Jhorus Flores. Ngayon po, higit na kailangan ng pamilya yung dasal natin, yan yung panalangin natin na makita na po yung kanilang uh, mahal na si Jhorus Flores. Kaya taimtim po tayong manalangin, mga Q. Yan, kasi mas makapangyarihan po ang pagdadasal. Yan, alam na alam mo yan, mga Q. Yan, ang pagdadasal po ay mas power po, mas powerful sa lahat ng bagay, mga Q. At kung ano man yung totoong nangyari ay malalaman naman yan sa bandang huli. Huwag lang po nating pangunahan yung investigasyon, mga Q. Yung mga haka-haka ninyo, yan, isiisip nyo nang muna yan. Uh, walang mangyayaring maganda kapag uh, puro tayo haka-haka, mga Q. Ipagdasal natin na makita na yung bata. Yun lang talaga. Yun lang po yung kaya nating itulong sa pamilya ngayon ni Jhorus Flores na nagdadalamhati, mga Q. Kasi ngayong araw, ika thirteen days, fourteen days na yata ni Jhorus Flores na hindi pa po siya nakikita. So dasal lang po tayo ng dasal. Isama po natin yan sa pagdadasal natin. Isama po natin ha, sa pagdadasal natin gabi-gabi na sana po, Panginoon, ay uh, si Jhorus ay uh, ipakita nyo na para po sa pamilya niya, para po maging panatag na rin yung pamilya ni Jhorus Flores. So isama po natin yun palagi sa panalangin natin, mga ka-Q. At uh, makikita rin po talaga, makikita at makikita rin po si Jhorus Flores. Naniniwala po ako dyan, mga ka-Q.
Ay gabulig bo kana katot anat botong sa puntay.
Mm.
Way man nagbuyot sa botong. Tapos ay bigla mga nadoga ag ging atunan kay may wagon mau.
Mm. Oh, I see.
Aging inusoy namon.
Oo, oo, oo. Ano anang pangalan?
Jhorus.
Yan naman, mga ka-Q, yung huling interview at sabi po niya tumulong pa daw siya. Yan, so meron daw silang kawayan na siguro yun na ang uh, kanilang uh, ginamit para kapitan sana ni Jhorus, pero uh, bigla na lang daw nawala ang bata na si Jhorus Flores, mga ka-Q. At yun, mga ka-Q, nyo po napanood yung interview po dito po sa mga kasamahan po ni Jhorus Flores. Kasama po niya nung nalunod po siya, mga ka-Q. Ayan, maraming maraming salamat, mga ka-Q, sa inyong panonood at sa inyong pagdadasal na makita na po yung bata na si Jhorus Flores, mga ka-Q, at makabalik na po sa kanyang pamilya. Ingat kayo, mga ka-Q. Ayan, uh, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga ka-Q, uh, pasubscribe naman po yung aking uh, YouTube channel para po pag uh, may next po tayong update dito po ay uh, maano po kayo, ma-notify po kayo. Ingat, mga ka-Q, God bless po. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood.